Ang saya na may inspirasyon sa mga bagay na gusto nating ginagawa. Masarap din naman sa pakiramdam na maging inspirasyon para sa iba upang maglingkod at magmisyon sa simbahang Katoliko. Noong nakaraan, nakilala natin si Miss Alessandra Dimaranan at ang kanyang mga kinahihiligan na gawin. Ibinahagi rin niya ang kanyang mga sinalihang ministry para sa simbahan.
Known as Sandra Dims. Um, I'm nineteen years old and I'm from Tanza, Cavite. Uh, I'm a small TikTok content creator, and what I do is I, I write songs. I'm a theater performer, and yeah, I just, I love art. I just do love art talaga. Um, I'm a college student right now in Adamson University. I'm taking um, Bachelor of Arts in Communications. And ayun lang naman, student pa lang ako, so nothing much. I, I really love ano, writing songs. So I release songs on Spotify, and sometimes when um, I'm bored, like sa house, uh, I cover songs, ganyan. And other than serving, uh, outside, uh, nagpe-perform ako sa mga theater or sometimes sa gigs, kumakanta ako. I'm part of the Parish Youth Ministry sa The Resurrection Parish, Hulugan, Tanza, Cavite, and I'm also part of the Liturgical Music Ministry. I am a former coordinator of Coro Santa Monica in the Resurrection Parish, and it is a uh, children's choir sa parish namin. And I'm also part of the Kapatiran ng mga Anak ni Santa Monica, Camarero de Hulugan, and I am a volunteer layout artist of our parish.
Naikwento rin niya ang pagbabago ng kanyang buhay, lalong-lalo na ang kanyang pananampalataya.
Hindi naman talaga ako nagsiserve. And actually, hindi naman talaga ako ma-attend ng mass. Hindi ako devoted Catholic to the point that I consider myself, I'm not open with my parents about this, pero I was an atheist before, uh, around twenty twenty. And yun, pinipilit lang naman ako ng parents ko magsimba dati. And dun sa pagsisimba ko that time, syempre, sunod-sunod na, napapakinggan ko yung homilies, ganyan. And nagkaroon ako ng parang inggit sa mga kabataan sa paligid kasi it, parang nag-e-enjoy sila. Nag-e-enjoy sila sa ginagawa nila and out of nowhere, parang gusto ko maging, ano, parang gusto ko maging part ng ganong ministry. So, ang nag-inspire talaga sa, talaga sa akin is yung mom ko. Kasi yung family ko talaga is very religious. My grandmother is a lector, ganyan. My mom is a former choir sa parish namin. My dad was a catechist. So, I think it runs in the blood.
Ngayong araw, mas kilalanin natin si Miss Alessandra Dimaranan sa kanyang mga content sa TikTok at kung ano ang kanyang mga natutunan upang mas mapalalim ang kanyang pananampalataya. Ganoon na rin ang paghihikayat sa maraming kabataan na patuloy na magserbisyo sa simbahang Katoliko. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents.
Kung ikaw ba, masasabi mo na, ay, influencer ako or mas masasabi mo na content creator ka?
Content creator, yes. Kasi syempre, mag, nag-iisip ako ng content. Ano kaya magugustuhan ng ano, mga kabataan na i-post ko next? Pero syempre, before ko i-post, pag- pag-iisipan mo na yan kasi baka minsan offensive sa iba, ganyan. So, I think I consider myself as a content creator kasi I make contents, ganyan.
How do you handle people commenting negatives to your videos about teaching <laughs> uh, about teaching Catholic Church?
Kasi may nagko-comment na ano, 'di ba, hindi naman Catholic, ganyan. Sa ganon, ano na lang, deadma. <laughs> Deadma sa bashers. Ayun. Pero yung iba naman, they comment in a very nice way. So, magre-reply ako in a very nice way. So, Catholic teachings, ganyan, a little um, catechesis that would help. So, I really hope na ano, maintindihan nila. Nakakaintindi naman sila. So, ayun, sa mga negative comments na masyadong way too, ano na, parang hindi na maganda, hindi ko na lang nire-replyan. Pero I try my best to reply to all my followers' comments.
How do devotion and prayers help you to deepen your faith?
Kasi syempre, devotion, you need effort. It deepens my faith kasi you know na by doing that, alam mo na sa pamamagitan ng pagdedebosyon, mapapalapit ka lalo kay Lord. And from the intercession of saints, His saints, mapapalapit ka sa Diyos. Kasi hindi naman, hindi naman yun ano eh, hindi naman yan dun lang tayo nakafocus sa santo na yun eh. Sila yung mga heavenly brothers and sisters natin. So by doing devotions like attending processions, uh, praying the rosary, ako personally sa Cavite, pag-attend ng karakol, ganyan, nakakaano siya, nakakatulong. Kasi the more na umattend ka or the more na mag gumawa ka ng devotion, the more na mapapalapit ka kay Lord kasi the more mo siya maiintindihan. And kung hindi mo naiintindihan, you can ask kasi you're still learning. So, pag may mga natanggap ka na, ay, hindi dapat ganyan ang ginagawa mo. So, you have to take it na, you have to take it and say na, ah, ganun pala. Okay, next time, ganun na gagawin ko para tama yung magawa ko next time.
Ito ba sa school, meron ka din bang service like sa group?
Part of the Campus Ministry Ensemble, which is a choral group ng Campus Ministry ng Adamson University. Ayun. I'm, tapos bagong sali lang ako ng Children of Mary dito sa Adamson.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
Kumusta naman yung experience mo?
Masaya kasi, syempre, pag baguhan ka sa university, hindi mo alam kung saan ka pupunta, wala kang safe space. So I consider ano, this organizations as my safe space kasi masaya eh. Kasama mo yung mga ta- kasama mo yung mga tao na kaparehas mo ng trip sa buhay. Yung mga nagsiserve din sa simbahan, yung mga choir, ganyan. O pare-parehas kayong mahilig sa music. So, you do what you love. Tapos magkakasama pa kayo, which is a bonus. Ta- yun, masaya kasi nagiging belong ako sa university.
Nakakatulong din ba yon sa pag-aaral mo din? Connected din ba yon sa course na tinitake mo ngayon?
Ako, para sa akin, yes. Kasi pag you're part, if you're part of the campus ministry, ano eh, mag, pag may mga guests, you have to welcome them. Eh, yung course ko kasi is Communication. So you communicate with other people, di ba? If you're part of the minis- campus ministry, you will be communicating with other people na from other places. So nakakatulong siya to boost my confidence.
Ano yung ma-advise mo dun sa mga aspiring uh, youth na gustong mag-serve din sa simbahan or sa school na parang meron silang talent pero nahiya silang i-share yon or hindi pa nila alam kung ano yung gusto nilang salihan na ministry?
Sa mga ano, yung mga aspiring na gusto maging choir member, hindi naman kailangan pagsasali ka, expert ka na, yung magaling ka na talaga eh. Kasi lahat naman tayo willing matuto and lahat tayo nagsisimula from scratch. So, ang ma-advise ko lang, kung gusto mong sumali ng choir and you think that you can sing, and kung sa tingin mo you will have commitment, i-go mo. Kasi dun, pagpasok mo ng choir, dun ka palang matututo eh. Dun mo palang matututunan na ganito dapat yung way ng pagkanta, ganyan. Kasi sa amin naman, sa amin personally, pag nagpapa-audition kami, hindi naman namin tinitignan kung sobrang galing mo na talaga kumanta. Ang tinitignan namin kung may potential ka. At saka tinitignan namin kung may hangad ka ba talaga na maglingkod. Kasi yun yung pinaka-importante. Ang pinaka-importante sa lahat is yung hangad mo maglingkod. Kasi sa pagsaserve sa simbahan, sa pamamagitan ng pagkanta, hindi naman yan performance or ano eh, show na, ah, dapat ganito boses ko kasi nandyan yung mama ko, dapat marinig niya yung boses ko ngayong Sunday Mass. Hindi naman ganun eh. So we sing as one. And sa iba naman na gustong sumali ng ministry, na gustong maging volunteers, if you think that you can be an altar server, go for it. Kasi meron namang training dun eh. Hindi naman dapat na pagpasok mo, alam mo na agad dapat yung mga dapat gawin sa mass. Siyempre, ituturo yan ng inyong mga ano, leaders and yung mga seniors nyo. Ituturo yan nila sa inyo. If you can sing, mag-choir ka. If you think you can be an altar server, go for it. Tas, if you think that um, you can be a volunteer, you can, you have a potential in doing graphic arts, or you know how to film, or you know how to handle social media um, accounts like Power, yung pag-PowerPoint, yung pag-handle ng live stream, you can be part of ano, social communication, SOCOM sa parokya nyo. Maraming pwedeng pasukan sa parish na ministry, and I think lahat naman is belong doon. Kasi since the since yung tawag nga sa atin, di ba, Catholic, which means universal. So, which it means na everyone is welcome. Catholic is universal, universal, so everyone is welcome.
How about po sa pag-aalaga po ng mga religious images?
Um, ako personally, ang ginagawa ko, ano, You have to pray for it before na ipagawa mo yung image. Kasi hindi naman yan basta-basta na, ah, gusto ko to kasi ang ganda niya, bibihisan ko, ganyan. Hindi naman ganun yun eh. Ako, before ko ipagawa si Saint Cecilia, i- inalam ko talaga muna yung, yung biography niya. Tsaka pinagdasal ko talaga maigi bago ko siya makuha. And knowing that um, sa pamamagitan ng music, nakapag-serve ako sa simbahan, I do really consider her as my patroness. Kasi sa pamamagitan ng music, sa pagkanta, doon ako mas lalong napalapit kay Lord. So, I also do believe that Saint Cecilia was one of the, was, uh, one of the saints who prayed para magbalik loob ako sa simbahang Katolika. So, ang masasabi ko sa mga uh, gustong mag-alaga, you can you can start from small images. Hindi naman kailangan ano eh, hindi naman kailangan ano eh, yung bongga na talaga. You can start from scratch and no discrimination. As long as may hangad ka.
You do content creation. Siyempre, parang sa social media yan. Kung ano lang yung mga magaganda, yun lang din yung, most of the time, yun lang din naman yung pinapakita natin. Sa reality naman ng state ng Katolikong simbahan, since we have Feast Day, di ba? Parang maraming masasayang uh, activities ang Catholic Church na pwede nating i-share sa social media. Pero, paano mo po ba sila ma-encourage na to attend physically?
Ginagawa ko yan sa videos ko pag nag-a-attend ako ng mga kapistahan, lalo na sa ibang lugar. Ginagawan ko siya ng ano, yung vlogs, ganyan. And masaya naman talaga siya. Pinapakita ko pa lalo sa videos ko na masaya, masaya dito. So, maraming mga kabataan lalo na may impluwensya na, ah, masaya pala sa mga ganong kaganapan. Try ko nga umattend. Di ba ganun yung lagi nating ano? Kasi doon naman ako nagsimula eh. Nanood lang din ako ng mga video-video. Ay, try ko nga dito, ganyan, sa mga Facebook. Nakikita ko yung mga post nung ibang naglilingkod sa simbahan. Nagpo-post sila about feast, feast days. Pero syempre, hindi enough yung pupunta ka lang doon. Kasi before the celebration, merong mass. So you have to attend the mass first before ka umattend ng mga like karakol, ganyan. Ayun. Ah, maganda ihikayat mo talaga yung mga tao na maging inclined sa ganyang mga kaganapan.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
For those people who are shy about sharing their Catholic faith, their Catholic experiences, ano naman yung mga ma-advise mo sa kanila?
Ano, huwag kayo mahiya kasi Ano eh, you have to be proud actually kasi you are part of the Catholic Church. We are Christians, di ba? Sinasabi nila lagi, are you Christian or are you Catholic? Parang, isn't that the same thing? Di ba? Kasi we're Catholics. Catholic, the word Catholic means universal nga, di ba? So, everyone is welcome sa Catholic Church. And you have to be proud talaga kasi, syempre, yung teachings natin, you have to be proud of it. You have to be proud of yourself as a Catholic kasi it's truly a privilege. It's truly an honor if you are part of the Catholic Church. That is why we pray for more conversions.
What life lessons you have learned that changed you and helped you to become who you are today?
Ano, I did not expect that, no, magiging gantong tao ako. Kasi iba talaga yung personality ko to before, talaga ang lala. Hindi talaga ako yun. Pag nakita niyo yung mga dati kong pictures, parang hin-, parang hindi siya si Sandra eh. Ang natutunan ko is, I can be a better version of myself pala. Kasi I did not expect na magiging ganito yung personality ko na ano, mabait. Hindi, charot lang. <laughs> Na magiging ano ako, lingkod simbahan. Kasi dati, honestly, ano eh, I mock the Catholic Church. I, I actually attend the mass before para lang ano, para lang, parang trip lang. Tapos umattend ako ng mass. Ang suot ko, parang nakaano ako, yung A C D C. Nakalagay Highway to Hell, yung mga ganyan. Ganun, yun yung personality ko dati. And na-realize ko na pwede pa pala ako mag-boom sa social media na nag-share ng good <laughs> influence. Kasi dati kalokohan talaga ang ini-influensya ko sa mga viewers ko. Ngayon, ewan ko, I think it's, it's a blessing na napunta ako sa gantong industry.
Salamat sa pagsama sa ikalawang bahagi ng episode kasama si Miss Alessandra Dimaranan, isang choir member sa kanilang parokya at Campus Ministry Ensemble sa Adamson University. Isa rin siyang layout artist at Catholic content creator. Sa panahon ngayon, mabilis magbago ang mundo. Maraming bagay at kaalaman ang madali nating natututunan. Nagiging madali na rin ang pagbabahagi ng mga kaalaman, lalong-lalo na ng mga karanasan. Kaya sana, sa pamamagitan ng episode na ito, tayo ay napaalalahanan na kahit sa mga simpleng bagay, maaari tayong maging magandang halimbawa at inspirasyon sa kapwa. Kaya huwag nating kalimutang maging mabuti, madasalin, at mapagbahagi. Dahil hindi natin alam kung kailan tayo babaguhin ng Diyos sa paraan na ninanais niya.
Nawa ay patuloy rin tayong maniwala na hindi tayo nag-iisa sa mga hangarin natin na maging mabuti ang mundo. Kasama ang Diyos, mahal na ina, at ang mga kapatid nating santo. Muli, maraming salamat. See you again, and we will continue to explore, learn, and improve, because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.